first time po na nakapito kayo magkakapatid na dumalaw kay Tatay Digong. Mm -hmm. um, una po, um, meron ba special reason na rinequest re niya kayo na sabay-sabay at ano yung uh, mensahe niya sa inyo na nabuo kayo ngayon sa inyong dagaw? Yes, oo. Mga last month siguro yun, no? nagsabi siya kay uh, Veronica, kay Kitty, na gusto niya sana na personal kami makausap. Kaming apat na magkakapatid at meron siyang mga sasabihin. Uh, so nag-schedule Nandito kaming tatlong during sa shift or sa kung kailan na bibisita si Kitty na sinunod namin yung schedule niya kasi siya yung may pasok eh sa school so sumabay kami sa kanya tapos uh, ayun uh, binigyan kami nagpapasalamat kami uh, sa ICC sa detention unit dahil pinayagan nila na apat na adults sabay-sabay na bumisita. May Mer meron kasiing uh, limit sila sa pagbisita, uh, but uh, binigyan na nila kami ng isang araw na sabay-sabay kami apat uh, na magbisita kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano pong mensahe niya sa inyong apat? Yung masishare niyo dapat, na hindi naman masyado personal. Uh, ano as as a father, yun yung uh, message niya uh, bilang ama personal na buhay namin at uh, sa politika, no? Uh, personal na buhay, uh, buhay ng pamilya, at uh, buhay namin sa politika. So, yun yung mga general topics na napag-usapan kanina. Anything you can share po, lalo na sa politika? <laughs> oh, well, wala naman. Um, nothing, nothing about uh, the future, no? no concrete plans about uh, the future. Pero napapag-usapan lang kung ano yung mga ano yung mga nangyayari ngayon at ano yung posibleng mangyari bukas, sa susunod na taon uh, in uh, three years uh, from now. So yun yung mga napag-usapan kanina. VP Inday, what is the reaction of your father when he saw his four children for the very first time since his illegal detention inside the ICC detention facility. I'm um, siya, uh, he's he's been informed of it since Friday of last week nung tatlo na kami ang uh, bumisita at uh, sinabihan na siya na ay, nag-aantay na lang ng isa. And the Wednesday this week, uh, meron kami approved na uh, visit na kaming apat. So, uh, masaya siya. Uh, na nakakausap niya kami at um medyo medyo maingay kanina kasi apat tatlo sabay-sabay, apat sabay-sabay na nagsasalita. At some point, sinabi ni Basti na hindi na ako magsasalita kasi walang nakikinig sa akin. So, medyo siguro, um, uh, na-miss niya yung, yung gano'n, uh, na discussions, na labo-labo, sabay-sabay nagsasalita lahat. At uh, masaya siya na nakabisita kaming apat.